Magandang hapon. Welcome sa episode three ng Cooking Like a Pogi. Uh, sana na-enjoy niyo yung first two episodes natin past two weeks. So today, uh, gagawa tayo ulit ng isa pang healthy recipe, ang uh, crispy skinned salmon on spinach cream sauce. Ngayon, tunog social siya, I know, medyo, medyo, medyo social siya tignan, pero hindi, super dali lang niya gawin. Um, daanan lang natin ingredients natin. Uh, Syempre, kailangan natin ng salmon fillet. Yan, fillet ah, hindi steak. So, yung salmon fillet, yung ganito. Salmon fillet. Dalawang portions to. Tig-isa kami kapatid ko. And then, we need yung onions, tomatoes, your basil, salt and pepper, spinach, and of course, milk. Uh, yan. So, ganun lang kasimple yung ingredients. Then, pakita ko sa inyo kung paano siya gawin. Una, prepare natin yung salmon. Pag pumunta kayo sa grocery, bumili kayo ng salmon, um, bibigyan kayo, yung makukuha nyo doon, pakaliskisan nyo na. Kasi makalat magkaliskis sa bahay. And then, patanggal nyo na rin yung buto. Kasi meron itong uh, tinik, kasi maraming tinik tong salmon na to na kailangan din tanggalin. And then, pagdating nyo sa bahay, siguraduhin nyo lang tuyo yung skin, tuyo yung meat. So, syempre, gusto natin malutong siya, so mas maganda tuyo siya. So, yan. So, pat dry mo lang siya ng towel. Ayan. Next, para lumutong yung balat, lagyan natin ng konting daya. Kuha ka ng matalas na knife. And then, score mo yung, score mo yung balat. Lalagyan mo siya ng lines na pag ganon. Um, yan. So, pakita ko sa inyo paano gawin. So, yung isang kamay mo, kurutin mo yung salmon para mag-bunch up siya. And then, hiwaan mo lang yung balat ng konti. Manipis lang, para lang humiwalay yung balat ng konti. Para lang magkaroon siya ng konting sugat. Manipis lang. Huwag masyadong malalim kasi pag masyado namang malalim, um, pangit naman yung luto ng fish. So, there. Mas manipis mo siya magagawa, mas maganda. Mas magiging malutong yung, yung salmon. Okay. So, yan. So, nakita nyo na meron na siyang scores. Yan. See? Yan. Tapos, dyan mo na rin lalagay yung seasoning mo. So, season mo both sides, don't forget. So, open up mo yan. Season, season. Salt. And, of course, pepper.
Ayan. I-open up mo yung laman. And then, stuff natin siya ng freshly chopped na basil. So, pasok mo na yung basil doon. Uh, kung meron ka pa tirang basil from last time, yeah, perfect. Yan. So, yan. Okay. And babalik rin natin siya. Okay. At sisisa natin kabilang side. Okay. Then, skin side up. Natin siya sa tray. And, ayan, tama ko. And set aside natin siya. Uh, yung spinach cream sauce natin, we're going to need uh, butter, flour, um, salt, pepper, spinach, uh, buo, buong leaves to. Okay, so hindi ko siya chinop. Uh, kamatis. Yan. Uh, so, ito, so yung, ito na yung mashed potatoes natin. Ito yung side dish natin. So, na-start ko na siyang i-boil uh, para mas mabilis. And then, pakuluan mo naman. So, gawin natin yung sauce. So, mag-start tayo with a low heat. Okay, hello! There you go. With a low heat. Okay. And then, habang hindi pa siya mainit masyado, put in a tablespoon of butter. Okay. Tunawin mo lang siya. Tunawin mo lang yung butter. And then, bago masunog yung butter, dadagdag ka ng flour. Ang tawag dito sa ginagawa natin, roux. R O U X. R O U. Okay, ito yung magpapalapot doon sa uh, sauce natin. Sa spinach cream sauce. Ang alternative dito, pwede kang gumamit ng uh, cornstarch pagka naluto mo na yung cream and then lagyan mo cornstarch. Pero ako, mas preferred ko ganitong cooking method. Okay, so there. Tunaw na yung butter. Add tayo ng equal amount of flour. So, one tablespoon din ng flour. Ayan.
So, bubuin mo na siya. Ngayon, magiging parang paste siya. Parang magiging dough. Yun yung gusto natin. And there you have it. That's your roux. Yan. Aray. Lutuin lang natin siya ng konti para hindi siya masyadong lasang harina later. Okay. Pag ganyan na yung consistency niya, yung parang, parang clay na siya, parang putik, ganyan. Add tayo ng milk. Importante dito, malamig yung gatas. Okay? Pwede rin tubig, pero since cream yung gagawin natin, um, milk. Konti lang, about fifty milliliters. Then haluin mo lang siya hanggang sa matunaw yung roux sa kanya. And then, pansinin mo na mag-start siyang lumapot. Okay? So, yan, magiging ganito siya. Parang mashed potato na rin, pero hindi pa masarap yan. So, dadagdagan mo siya ulit ng gatas. Another fifty to one hundred milliliters of milk. And halo lang ulit. Then, at this point, season natin siya ng konti. Konting asin. Konting paminta. Ayan. Then, lalagyan na natin yung ating sibuyas. Uh, oo, hilaw ko siya nalalagay. Para may lutong pa siya mamaya. Parang magiging salsa yung dating niya. Yung maasim-asim pa yung sibuyas. Yung medyo may konting spice pa siya. Sibuyas and kamatis. Yan. So, medyo extra lapot siya. So, dagdagan pa natin ng gatas. At syempre, ang ating main ingredient sa sauce yung ating spinach. Ngayon, ito mukhang marami. Mukhang marami ang spinach na yan. Pero once na mag-start siya maluto, nauubos na, bigla siya nadi-disappear. So, papasok na lang siya dun sa sauce. Fold in.
Now would be a good time to taste kung anong lasa niya. There, perfect. Kung okay na siya, set aside na natin siya muna. Done na yung mashed potatoes, tinabi ko na siya. Yung sauce natin is here para lang ready lang siya initin. Ngayon, lulutuin na natin yung salmon. Okay? So, we have two uh, loins, no? Hindi siya steak. Again, ulitin ko, wag yung steak. Steak yung bilog. So, ito yung loin. Yan. So, fillet. Tawagin. Uh, yan. Okay. So, painitin natin yung pan. Okay. Then, lagyan natin ng konting olive oil. Extra virgin na olive oil. Okay. Importante, mainit na mainit na mainit yung oil. So, yan. Pag nakita mo umuusok na yung olive oil, ibig sabihin, nadating na niya yung pinakamainit niyang point, more or less. So, skin side down. So, um, ililay mo siya palayo sa'yo. So, palayo. So, one. And two. Okay. Kaya siya palayo para hindi ka matalsikan ng mantika. Kasi pag pag gano'n mo siya nilagay, tatalsik sa'yo yung mantika. Ngayon, hindi, aray ko. Hindi mo siya kailangan galawin. Hayaan mo lang siya. Okay? Hayaan mo lang siya dyan. Makikita mo sa side, dito sa side, makikita mo yung luto, kung gaano siya ka, uh, kaluto. So, yun yung papanoorin mong kulay. Siguro mga three minutes yan. Ayan. So, papanoorin mo lang yung salmon, antayin mo lang siyang umangat, ay yung kulay niya, makikita mo from orange, from pink, umaangat, parang nagiging opaque. So, antayin mo lang siya hanggang medyo two-thirds in na. Pag two-thirds in, doon mo siya babalik na rin. Yan. So, yan, pwede na yan, balik na rin. So, flip natin una yung una natin nilagay. So, one. And two. So, yung skin, malutong. Okay. Extra touch, lagyan natin siya ng butter. Knob lang ng butter dyan. And two. Grease lang natin ng butter.
Okay. Yan na. Tapos na. So, ilalabas mo na lang siya. Skin side up. Okay? Skin side up. Lagyan natin siya sa plate. One. And okay. Then, ipi-plate. Diba ang simple lang? Ganun lang. Ilang minutes lang tayo nagluto, ganun yung kinalabasan na dish, diba? Who can, who would imagine na ganitong klaseng dish, restaurant quality, restaurant looking dish, diba? Na kaya mong lutuin sa bahay, diba? Sobrang pa-impress. Sobrang nakakatuwa. And of course, syempre sobrang sarap. Kailangan natin ipatikim yung sa official taga-tikim natin. So, aha. So, ano natin? Yan, there. Official taga-tikim, say ah!
Ah. Ang sarap. Hindi, masarap talaga, promise.
So, titikman ko rin siya dahil alam ko plastic yung kapatid ko.
Masarap talaga.
Yeah. Sarap siya talaga. Yung lasa, yung, ah, grabe. Ang lasa ng salmon na sobrang sarap. Yung mashed potatoes na buttery, and then yung spinach cream sauce na nandun pa yung flavors ng kamatis at ng sibuyas. Mm. Video na lang, video na lang ako kumakain nito kasi hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Grabe. Try nyo. Panoorin nyo, paulit-ulit yung video. Click nyo yung subscribe button dyan. At abangan ang susunod na recipe natin next week. Um, healthy siya ulit para like a pogi tayo lagi. Okay? See you!